Ang mga lalaki pag may girlfriend, pag umalis, yung ano daw, lagyan mo ng bigas. Pag bumalik, naging kanin, matik, may bumayo.
<chuckles>
Hello, 07 Jamie.
<laughs> Ayos ka.
O bakit?
<chuckles>
Hello, 5 viewers. Good evening, everyone. Once again, this is 2.0, Your Love Papa. Hi po kay Miss Palawan. Tawag dito.
Oh.
Anong O?
<chuckles> Busy.
Anong O? Napaayos mo na yung cellphone mo?
Hindi pa.
Kaninong cellphone yung gamit mo?
Pinsan ko.
Pinsan mo. Ganun talaga. Love life nga, hindi maayos. Cellphone pa kaya.
Oo nga. Okey lang yung walang phone kasi di makaano di makalandi yung gano'n. <chuckles>
Eh!
Hindi, iwas din.
Ay, ganun ba? Eh, dapat pala wala kang cellphone. Para hindi ka makalandi. Malandi ka ba?
Ay, grabe naman sa landi.
Uy, ikaw nagsabi niyan.
<chuckles>
Ayan na naman tayo ba?
Hindi, mahirap din kasi walang phone gawa ng siyempre sa family, 'di ba?
Ay, bakit? Nagagamit mo naman yung cellphone mo. Oo. Yung cellphone mo kasi mahilig, mahilig sa patalikod. Ba't ka natatawa?
Sira ulo. <chuckles>
O bakit? Di ba nasa backcam lang yung camera ng cellphone mo?
Oo.
Mahilig nga, patalikod.
Bwisit. <chuckles> Awan.
Ha? Oo, takot sa problema yung cellphone mo kasi ayaw niya humarap.
<chuckles> Hindi din, oh.
Di ba?
Siguro nga.
Ah, hindi. Ay, nako. So ngayon, sa mga paninda mo dyan, ano yung mga pinakamahal? Kumbaga yung grabe nagtaas ang presyo.
Siyempre alak.
Maliban sa'yo.
<chuckles> Kamahal-mahal ba? <chuckles>
Ano?
Alak, inumin, ganyan.
Wala, alak agad.
Ganyan nga yung mataas, eh, ay di bigas, oh.
Sana nga naging bigas na lang ako eh. Bukod sa mahal na, kinakain pa.
Hmm. <chuckles>
Uy, uy, uy.
Sana all. <chuckles>
Di ba? Para hindi ka iwan, magpakain, kainin mo.
Hmm.
O bakit? Ah, ang bigas.
Sabagay, grasya 'yan. <chuckles>
Oo. Sabi nila, pag may boyfriend, pag may ang mga lalaki, pag may girlfriend, pag umalis, yung ano daw, lagyan mo ng bigas. Pag bumalik, naging kanin, matik, may bumayo.
<chuckles>
Hello, 07 Jamie.
<laughs> Ayos ka.
O bakit?
<laughs>
Pag naging ang bigas, pagbalik naging harina, amay.
May gano'n. <laughs> Yan yung sasabihin ko dapat. <laughs> Kasi bigas, eh, tapos naging kanin.
Oh, tapos, may nagbayo talaga, ganun.
Wala lang,
Relate ka ba?
<chuckles> Sana all maka-relate. <chuckles>
Hindi ka na nakaka-relate sa ganun. Totoo, wala bang ano, walang nanliligaw sa'yo ngayon, imposible.
Hindi na. Meron naman, pero
Ayaw mo?
siyempre meron tayong trust issue.
Talaga. Hanggang kailan? Hanggang kailan?
Hanggang saan? <chuckles>
Ah, hanggang kailan. So, hindi ka na talaga tatanggap ligaw. Hi, Janie.
Hindi naman sa gano'n, pero focus muna sa anak.
Ah, sa anak. Ah, focus sa anak. Baka kakapokus mo sa anak, yung anak mo na isa magiging dalawa.
Hala. <chuckles> Hindi naman.
Oh, dati no, nung una kitang nakausap, grabe ka no, parang pumuputok ba? Oh, galit na galit ka. Buti ngayon parang hindi ka na masungit.
Hindi na.
Hindi na. Hindi bagay sa'yo yung masungit eh.
Sige, baba muna ako, mamaya na lang ulit.
Bye-bye, ma'am, Miss Palawan.
Sige.
Ayan.
Bye. Baba mo na.